Mga kabisaya, habang kami naghihintay sa crew change, nangangawil ang mga kasamahan namin dito sa may barge, mga kabisaya. Ito na ang kuha nila. One, two, three, four. At isa ang malaki, mga kabisaya. Hindi pa natanggal ang hook. Presko na presko ito, mga kabisaya. Habang kami naghihintay sa tugboat namin sa crew change, nangangawil sila para ulam nila kinabukasan, mga kabisaya. At ako naman ang taga-video. Ako lang kasi ang Pilipino dito. Lahat-lahat sila mga ibang lahi. Ito na ang kuha nila, mga kabisaya. Matagal pa natanggal ang hook. So presko na presko to, mga kabisaya. Ulam na to bukas. Tinula, paksiw, at sinugba, mga kabisaya. Dugay jud natangtang ang taga, mga kabisaya. Nag-request nami og kutsilyo para ihiwa sa wait anang isdaa para matanggal ang taga, mga kabisaya. Ug ako ra jud usa diri ang Pilipino, mga kabisaya. Nag-iisa lang Pinoy diri sa site sa Asry Beach, mga kabisaya. Kana sila mga ibang lahi, Bangladesh, India, Nepali, Pakistani, ug ako lang isa Pinoy, mga kabisaya. Dinhi na lang kutob ang akong video, mga kabisaya. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Bye-bye, mga kabisaya. God bless. Og shout out ya sa akong mga anak sa Pinas, sa akong amahan, ug akong mga silingan. Amping mo tanan, mga kabisaya. Bye-bye. Natangtang na jud ang hook, mga kabisaya. Bye-bye na. Mabuhay tayong lahat. Amping mo tanan, mga kabisaya.